Eto mga tropa, Kymco Super 8 125. Yan, oh, bumabangga siya. Parang may binabanggaan. Yan, oh, hindi nagtutuloy. So tara, alamin natin mga tropa kung anong problema. So eto nga mga tropa, binuksan na natin yung kanyang head cover at tatanggalin na natin tong kanyang cylinder head. Kasi duda ko dito talaga yung problema kung ba't bumabangga-bangga yun. So eto na nga mga tropa. Yan oh. Yan oh. Kayo na humusga kung anong nangyari dyan. Yung isang valvula nawala. Yung isa naman tabingi. At etong pinakamalupit mga tropa, butas yung kanyang piston mga tropa. At ito yung kanyang valvula na putol. So yan, gastos malala to mga tropa. Shout out na lang kay boss. Sana sir, pag uwi mo, hindi kayakapin ng misis mo ng mahigpit sa lieg.